So guys, ito yung aking binili kanina. Ang tawag dito ay tanghulo sa Mandarin. Pero ito, sa, sa, sa English, ito yung pruta. <laughs> Hindi ko alam ang pangalan na kasi wala naman nakalagay na English doon. Ito yung prutas na kahit anong klase ng prutas, ibinalot nila sa arnibal. So guys, yan. Yan ang, ito, ito nakakain na. Itong pinagbalutan nila na plastic, nakakain na to, pero ayaw kong kainin. Yan. So pag ito, pag, pag uh, kapag ano siya, yung take out mo siya, ibabalot nila sa plastic na ano, pwedeng kainin. Eh ayaw kong kumain. Ang binili ko ano, uh, strawberry at saka dalawang binili ko eh. Lagkit. Strawberry at saka yung kamatis. Yan. Kamatis yan guys. Ayan o. Oh. Kamatis na merong raisin sa gitna. So, dalawang aking binili. Itong kamatis na to, uh, thirty. Tapos itong strawberry, fifty. So, eighty. Yan o. Mag-aarnibal sila. Tapos, iko-coat nila to. Itong prutas. Matigas. Matigas yung kanyang pinaka-arnibal. Tapos, pag kinagat mo siya, di syempre yun, yung lasang ano, lasang, kung ano yung lasa ng prutas <laughs> na pinili mo, masyado lang tatamis siya kasi gawa nga nung arnibal. Hindi ko alam kung ito ay magic sugar. Kasi nakikita ko lang talagang nag-aarnibal sila. Tapos iko-coat ito. Isasawsaw na ganon. Ang tawag sa Mandarin ito, tanghulo. Kasi yung tang, um, ang tang kasi ay ano eh, sugar. Tang. Yan. So, ito. Matagal ko na itong, matagal na, it, sikat to dito sa Taiwan pero hindi ako bumibili. Kanina lang ako nag-try bumili. Abay, masarap pala siya. Pero huwag kang laging bibili nito kasi syempre, matamis. Paminsan-minsan pwede. So, paano ko to matatanggal? Na-coated na masyado yung plastic. Eh, ayaw kong kumain niyan eh. Yung edible na plastic na to. So, yan guys. Kaya pag pumunta kayo ng Taiwan, pag may nag-tour kayo, mura lang tong ganito.
So, ito oh guys, oh. Crunchy. Crunchy pag kinagat mo kasi gawa na nung, nung ano, noong, noong sugar. Hindi ko na matanggal talaga itong plastic na to. Makakain ko na to. Mm. Mm. Masarap siya. Kaya lang, pag hindi ka sanay sa matamis, hindi mo to ma-enjoy. For sure, ang bata mai-enjoy to, yung mga kabataan. Sa mga umiidad na, hindi na to pwede. <laughs> Kasi matamis. Matamis yung arnibal, syempre. Tapos may sariling tamis na rin yung prutas. Masarap, masarap tong strawberry kasi naghahalo yung tamis niya tsaka yung asim. Yun. For sure, magaga-, maano to sa kabataan. Papatok. Maganda siguro tong gawing negosyo sa Pilipinas. Kaya lang, forty dito, forty dito. So sa Pinas, Pinas ano to, mga one point seven five ngayon eh. So nasa ano, so one point seven five, yung kulang sandaan. Ah, mahigit sandaan pala. Yan. Sa apat na peraso, sa limang perasong maliliit na strawberry, papatok kaya to sa Pinas? <laughs> Siguro sa mga ano, sa city, pero ewan ko lang sa mga probinsya. Siguro sa una, curious ang tao. Pero pag natikman, kasi mahal eh, mahal. Pwede siguro to sa ano, sa mga prutas sa atin na hindi masyadong, kasi karaniwang ginagawa dito sa Taiwan, yung mga maliliit lang na prutas para isang kainan mo siya. Hindi pwede yung malalaki. Kasi pag malalaki, ini-slice din nila. I-slice nila iyan. Hindi pwede yung, kasi dapat kasi isang kain mo, shoot sa bibig. Yan. Maganda nga naman din patintingnan.